Ang buong planta ng Silver Core Manufacturing, isang kumpanyang kilala sa paggawa ng heavy-duty mechanical parts, ay palaging puno ng ingay, tunog ng bakal na binabagsak, huni ng malalaking conveyor belts, at malalakas na press machines na parang tumitibok na puso ng pagawaan. Kung ang malaking gusali ay isang katawan, ang mga makina ang kalamnan, at ang mga engineer, sila ang utak na nagpapagalaw dito. Pero sa pinakailalim ng lahat, nandoon ang mga taong halos hindi napapansin, ang mga janitor. Isa sa kanila ay si Elian, isang baguhang empleyado. Tatlong linggo pa lamang siya. Payat, tahimik, at hindi halos pinapansin ng mga tao. Sa tuwing dadaan siya, ang tingin sa kanya ay basta tagasalo ng linis lamang. Ang hindi alam ng lahat, lalo na ng mga engineer, ay may nakatagong kakayahan si Elian na pampigil hinga. Sa probinsya, halos araw-araw ay nakababad si Elian sa pag-aayos ng mga lumang makina sa junk shop ng lolo niya. Hindi siya nakapagtapos ng kolehiyo, hindi nakakuha ng diploma, at hindi rin pinalad makakuha ng scholarship. Pero ang utak niya ay parang wiring diagram. Kapag narinig niya ang tunog ng makina, alam niyang may tama o mali. Kapag naamoy niya ang langis, kaya niyang hulaan kung saan galing ang tagas. Kapag hinawakan niya ang metal, alam niya kung mainit dahil sa friksyon o dahil sa pressure overload. Sa madaling salita, mekaniko siya sa puso, pero janitor sa trabaho. Tanggap niya naman iyon. Hindi siya nagrereklamo. Tahimik siyang nagtatrabaho, bitbit ang map, timba at maliit na notebook na minsang sinusulatan niya ng mga sketch ng makina na nakikita niya sa planta. Sa kabilang dako naman, naroon si Engineer Damian Reyes, ang pinakamatagal ng mechanical engineer sa planta. Matapang magsalita, palaging mataas ang dibdib at hindi sanay kinokontra. Araw-araw, nakikita ang kumpiyansa sa lakad niya na para bang pag-aari niya ang buong pagawaan. Pero sa loob-loob niya, may takot siyang hindi niya inaamin sa kahit sino. May papasok raw na bagong batch ng mga technician sa susunod na buwan. Marami ang magagaling at baka may mas pumalit sa posisyon niya. Hindi niya matanggap na may ibang mas bata o mas mahusay na malalagay sa spotlight. Kaya nang bigyan siya ng responsibilidad na ayusin at bantayan ng main rotary press machine number five, dito nagsimulang mabuo sa utak niya ang masamang idea.
Isang madaling araw, four fifteen A M, dumating si Damian ng mas maaga kaysa sa lahat. Tahimik ang planta. Tanging tunog lang ng malamig na hangin at malalayong hum mula sa standby generators ang maririnig. Bitbit niya ang toolbox. At sa halip na ayusin, sinadya niyang sirain ang rotary press number five. Isang makabagong makina na critical sa buong production line. Tinanggal niya ang maliit na locking pin ng hydraulic regulator. Binago ang alignment ng pressure piston at pinaikot ang calibration screw pabaliktad ng kaunti. Sapat para hindi gumana, pero hindi halatang sinira. Pagkatapos, ngumisi siya habang pinupunasan ang kanyang pawis. Papakita ko sa management na ako lang ang makakahanap ng problema nito at ako ang dapat manatiling chief engineer. Bulong niya sa kanyang sarili. Hindi niya alam ang mga susunod na pangyayari ay babaliktad sa buong buhay niya. Alas siyete na ng umaga, nagsimula nang pumasok ang mga empleyado. Si Elian naman, bitbit ang mop at timba. Naglilinis malapit sa machine number five. Habang nagpupunas siya ng tumapong langis mula sa sahig, napansin niya ang tunog ng makina. Dahil doon ay napakunot ang kanyang noo. Mali ang pressure flow, parang may pinalitan sa loob. Mahinang bulong ni Elian sa kanyang sarili. Napatingin siya sa paligid. Abala ang mga engineer sa pag-check ng mga reports. Walang nakapansin sa kakaibang tunog. Pero alam ni Elian, hindi iyon normal. Hindi niya yon pinakialaman dahil janitor lang siya. Sa papel, pero hindi sa utak niya. Biglang tumunog ang alarm sa buong planta. Nagkagulo ang mga tao, tumakbo ang mga engineer. Sinubukan nilang i-reset ang makina, ngunit ayaw nitong gumana. Ang mga ilaw ay pula, ang pressure gauge ay pumitik-pitik, at ang main drive ay hindi makapag-start. Si Damian, kunwaring nag-aalala, pero sa loob-loob niya ay natutuwa siya. Sige, move, move! Ako nang bahala. Step aside! Kunwaring nagmamadaling sabi ni Damian. Pero nang buksan niya ang panel, ginawa niya ang pinakaimportanteng parte ng plano. Nagpanggap siyang hindi niya alam kung saan nanggaling ang sira. Habang naglilinis si Elian sa gilid, hindi niya mapigilang makinig at sumulyap. Nakita niya ang blinking orange light na hindi dapat umiilaw kung tama ang calibration.
Tumingin siya sa hydraulic regulator. Nakaangat ng kaunti. Tumingin sa piston, hindi nakasenter. At sa mismong gilid ng makina, nakita niya ang maliit na locking pin na nahulog sa sahig. Hindi yun normal na pangyayari. At sa loob ng utak niya, parang may umilaw na diagram. Si sinadya, bulong ni Elian. Pero nanahimik siya. Hindi niya trabaho iyon. Nagpatuloy siya sa pagpunas, ngunit hindi niya alam, ilang segundo pa lang ang bibilangin. Magbabago na ang kapalaran niya. Habang palakas ng palakas ang bulong ng alarm, habang nagkakagulo ang engineers, at habang pinipilit ni Damian na magmukhang bayani, may biglang tumalsik na langis at dumiretso sa circuit base. Dahil doon ay tumakbo si Elian. Napaaksyon agad. Napigilang masunog ang panel. At sa pagtama niya sa gilid ng makina, nakita niya ang eksaktong sira. Simpleng-simple. Isang galaw lang, isang pindot, isang lock, isang adjust. Kaya niyang ayusin sa loob lamang ng sampung segundo. At dito magsisimula ang kwentong babaliktad sa mundo ng planta at sa buhay ng janitor na hindi nila kailanman pinahalagahan. Nagpapatuloy ang malakas na alarm sa buong planta. Ang mga ilaw ay kumukurap-kurap. At ang tunog ng emergency siren ay tumatama sa tenga ng mga empleyado. Ang machine number five, ang pinakaimportanteng makina sa buong production line, ay nakahinto sa gitna ng operasyon. Ang mga tauhan ay nagmamadaling mag-evacuate mula sa shooting range ng hydraulic pressure. Si Damian, ang engineer na may pakana ng lahat, ay nagpupumilit pang bumida. Everyone, stand back! Ako ang hawak dito. Ako ang... Maya-maya pa ay napahinto siya sa kanyang sinasabi. Isang maliit na pagsabog ng usok ang tumama sa side panel. Tumalsik ang mantika, umapaw, at muntik nang tamaan si Damian sa muka. Napaatras siya, muntik mabuhal, at dali-daling nagtakip ng bibig dahil sa amoy ng sunog na metal. Napatingin ang iba pang empleyado. Nagkatinginan sila. Naguguluhan, nag-aalala, pero alam nilang kailangan may gumawa ng aksyon. Habang lahat ay umatras mula sa makina, may isang tao na hindi umatras. Walang iba, kundi si Elian, ang janitor sa kumpanya.
Nakayuko pa siya habang naglilinis ng langis mula sa sahig. Buong mundo niya ay parang lumapit sa tansong kulay ng metal ng makina. Lahat ng ingay sa paligid ay tila lumabo. Ang natira lang ay ang tunog ng umiingay na piston. At alam niya ang ibig sabihin noon. Isang loose locking pin, isang misaligned pressure screw, isang calibration fault. Hindi ito mabibigyang solusyon ng isang ordinaryong engineer ng mabilis. Pero para kay Elian, parang puzzle na paulit-ulit na niyang nakita noon pa. Hala, uminit na yung regulator. Hindi na makikita yung problem. Nagre-reset pero ayaw bumalik. Kapag sumabog yan, babagsak ang produksyon natin buong araw. Huwag kayong gagalaw. Akong head engineer dito. Kaya huwag kayong makikialam. Sabi ni Damian. Pero hindi niya alam na wala siyang kontrol sa nangyayari. At mas lalong hindi niya alam na makakakita siya ng isang milagro. Habang pumapasok ang usok sa silid, si Elian ay lumapit sa makina. Hindi niya alam kung dapat ba. Pero ang katawan niya ay gumalaw mag-isa. Parang muscle memory mula sa mga taon ng pag-aayos ng lumang makina sa junk shop. Dahan-dahan niyang nilapag ang mop. Nilagay ang timba sa gilid at lumuhod siya sa mismong tabi ng panel. Nakita siya ng lahat. Hoy! Anong ginagawa ng janitor dyan? Lumayo ka. Delikado yan! Elian, umatras ka! Pero hindi kumibo si Elian. Tumingin lang siya sa makina at huminga ng malalim. Isang mahaba at matatag na hinga. Parang mekaniko na matagal nang handang sumabak. Tiningnan niya ang hydraulic regulator. May maliit na locking pin sa sahig. Kinuha niya. Sinilip niya ang pressure alignment slot. Isang liko lang ang kailangan. Dinampi niya ang kamay sa metal, mainit pero kaya pa. Hinawakan niya ang connecting rod. Maluwag, pero hindi dapat yun maluwag. Isinaksak niya ulit ang locking pin. Inikot niya ang calibration screw pakaliwa ng kalahating ikot. Tumingin siya sa control panel. Blinking orange light. Pero alam niya kung paano yun palalamain. Pinindot niya ang manual reset. Isang beses lang. Hinila niya ng marahan ang hydraulic bypass lever. Nagbago ang ilaw mula pula. Naging berde. At laking gulat ng lahat nang maayos ito sa loob ng sampung segundo lamang.
Dahil doon ay natahimik ang lahat. Walang gumalaw, walang ingay. Ang malaking makina ay muling umandar ng napaka-smooth. Parang wala talagang naging problema. Ang mga engineer ay napanganga. Si Damian ay nanlaki ang mata. At ang mga empleyado sa paligid ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Wait, wait, pa- paano niya? Tanong ng isang engineer. Sa sampung segundo, sa sampung segundo na ayos niya. Hindi nga, imposibleng maayos yun. Nang ganong kabilis lamang. Hi- hindi pwede, hindi pwede. Singit ni Damian. Pero ang ebidensya ay nasa harap nila. Ang makina ay umandar ng mas maayos pa kaysa bago ito nasira. Tumayo si Elian, kinuha ang map at nagsabing parang walang nangyari. Pasensya na po. Baka natapakan ko yung langis. Delikado kasi baka madulas ang iba. Hindi niya binanggit ang ginawa niya. Hindi niya pinagmalaki. Hindi siya nagsalita tungkol sa alam niya. Ang ginawa lang niya, bumalik sa pagpunas ng sahig. Pero ang buong planta ay nakatingin sa kanya na parang may nakikita silang hindi nila nakita kailanman. Isang henyo na nakatago sa simpleng anyo ng isang janitor. Maya-maya ay lumapit si Supervisor Marquez kay Elian. Elian, anong ginawa mo? Tanong ng bisor. May nalaglag pong locking pin. Mukhang hindi napansin. Tsaka medyo misaligned po yung pressure screw. Mahinahong sagot ni Elian. Hindi makapagsalita ang supervisor. Si, sinong nagturo sa'yo nun? Ah, lolo ko po dati. May junk shop kami. Lumaki po ako sa mga lumang makina. Dahil sa kanyang sinabi ay napatahimik ang lahat. Habang nakatulala ang iba, si Damian naman ay tila nagkakaroon ng panic attack. Ang plano niyang isabotage ang makina parang magmukhang bayani ay nauwi sa kabaligtaran. Hindi siya ang bida. Hindi siya ang nakapagsalba. Kundi isang janitor ang gumawa ng imposibleng gawin niya. At sa bawat segundo, parang lumiliit ang mundo ni Damian. Ang bulungan ng mga tao ay lumakas. May mga nakatitig kay Elian na may paghanga. May iba na parang hindi pa rin makapaniwala. At sa gitna ng lahat ng ito, ang janitor ay tahimik lang. Bitbit ang mop at patuloy na naglilinis. Wala siyang idea na ang sampung segundong ginawa niya ay magiging dahilan upang mabago ang buhay niya at ang buong kumpanya.
Kinabukasan, halos buong planta ay may kakaibang enerhiya. Lahat ay nag-uusap, nagbubulong at nagtataka sa nangyari kahapon. Ang machine number five na muntik nang masira dahil sinadya ni Damian ay gumagana na parang bago. At ang lahat ng tingin ay nakatutok kay Elian, ang tahimik na janitor. Si Elian, na dati invisible sa mata ng karamihan, ngayon ay may liwanag na tila bumabalot sa kanyang presensya. Hindi dahil sa ginawa niya sa makina, kundi dahil nakita ng lahat ang galing na matagal na niyang itinatago. Lumapit si Supervisor Marquez sa opisina ng management kasama ang chief engineer at H R. May seryosong ekspresyon sa mukha. Sir, kailangan nating malaman kung sino ang nag-ayos ng machine number five kahapon. Ang janitor na si Elian? Totoo ba? Tanong ni Supervisor Marquez. Hindi ko akalain, pero nakita ko ang lahat. Walang ibang pwedeng gumawa ng ganoong bilis at presisyon maliban sa kanya. Sagot ni Chief Engineer. Kailangan nating i-verify ang background niya. Baka may technical experience sa labas. Sabi naman ng H R Director. Si Damian, na nakatayo sa gilid ng planta, ay hindi makapaniwala sa nangyari. Ang plano niyang sirain ang makina at ipakita ang sarili bilang bayani ay nabigo. At ngayon, isang janitor ang nakakuha ng lahat ng papuri. Sa kanyang puso, may nag-aalab na galit. Ngunit may maliit na bahagi sa kanyang isipan na hindi niya inaamin. Humahanga siya kay Elian. Ngunit hindi niya maipakita yon sa harap ng ibang tao. Hindi pwede. Janitor lang yan. Paano niya nagawa? Bulong ni Damian sa kanyang sarili. Kinabukasan ng umaga, tinawag si Elian sa opisina ng H R at Chief Engineer. Tahimik siyang pumapasok. Bitbit ang map, inayos ang uniform, at hindi alam kung ano ang aasahan. Elian, gusto naming malaman kung anong nangyari kahapon. Anong ginawa mo sa machine number five? Tanong ng H R Director. Tahimik lang si Elian. Huminga ng malalim. May nalaglag pong locking pin, sir. Tsaka medyo misaligned po yung pressure screw. Ginawa ko lang po yung alam kong tama. Tulad ng natutunan ko sa lolo ko. Mahinahong sagot ni Elian. Talaga ba? Wa- walang ibang nagturo sa'yo?
Tanong muli ni Chief Engineer. Hindi po, sir. Lumaki po ako sa junk shop ng lolo ko. Mula bata, ayusin ko po lahat ng lumang makina doon. Tugon ni Elian. Napangiti si Supervisor Marquez. Kilala niya si Elian bilang tahimik na janitor. Pero ngayon, iba ang tingin niya. Nakikita niya ang potensyal na matagal nang nakatago. Elian, gusto naming malaman kung handa ka na sa mas malaking responsibilidad. May opportunity kami para sa trainee technician program. Sabi ni Supervisor Marquez. Napatingin si Elian. Hindi makapaniwala. Ngunit may kaba sa kanyang dibdib. Sir, ja- janitor lang po ako. B- baka hindi ko kaya. Hindi po yan batayan dito. Ang mahalaga, kaya mong gawin ang tama. Kaya mo. At nakita namin kahapon. Nakangiting sabi naman ni Chief Engineer. Paglabas ni Elian sa opisina, naglakad si Damian papalapit. Hindi siya galit sa normal na paraan. Ang galit niya ay halo ng takot at pagkabigo. Elian, paano mo nagawa yun ng hindi ka technician? Tanong ni Damian. Tahimik lang naman si Elian, ngunit tumingin siya sa mata ni Damian. Ginawa ko lang po ang alam kong tama. Hindi po kailangan ng degree para maayos ang sira. Kalmang sagot ni Elian. Si Damian ay napalingon. Hindi alam kung sasabihin pa ang sarili niyang plano na sirain ang makina. Ang galit niya ay unti-unting napapalitan ng paghanga, kahit ayaw niyang tanggapin. Pagkatapos ng ilang araw, nagdesisyon ang management. Dahil sa kahusayan ni Elian, binigyan siya ng permanent trainee position sa engineering department. Hindi na janitor lang siya. May mentor na siya. May bagong uniform, may badge, at may mga pagkakataon na matuto ng mas malalim na technical na skills. Ngunit hindi iyon naging madali. Ang ibang empleyado ay naniniwala na may shortcut si Elian o baka swerte lang siya. Kaya kailangan niyang patunayan sa araw-araw na kaya niyang posisyon. Habang naglalakad siya pauwi sa gabi, bitbit ang bagong I D at uniform. Napatingin si Elian sa bitak ng sidewalk. Naalala niya ang lolo niya at ang mga araw na ginugol niya sa junk shop. Naalala niya ang amoy ng langis, ang init ng metal at ang tunog ng makina. Kung nandito ako ngayon, hindi dahil sa diploma, kundi dahil alam ko kung paano pakinggan ang makina at dahil ginawa ko ang tama. Bulong ni Elian sa kanyang sarili.
Tahimik siyang ngumiti at ramdam ang bagong pag-asa sa kanyang dibdib. Si Damian, sa kabilang dako, ay nanatiling tahimik. Pinanood niya si Elian na umakyat sa bagong posisyon. Ang pakiramdam ay halo. Galit, takot, at pagkilala sa talento. Hindi niya matanggap ang katotohanan. Pero alam niya, hindi niya na muling malalampasan si Elian sa pamamagitan ng panlilinlang. Kaya sa halip, kailangan niyang matuto o mawalan ng respeto sa sarili. Mula sa pangyayari, nagbago ang planta. Ang mga empleyado ay mas naging maingat, mas maayos at mas aware sa bawat makina. Lahat ay alam na may mata si Elian. Kahit tahimik, kahit janitor, kaya niyang ayusin ang imposible. At sa bawat pag-ikot ng machine number five, bawat piston at hydraulic lever ay tila bumubulong ng pangalan niya. Machine number five, Elian. Isang araw, habang nag-o-oversee ng routine check, nakita ni Elian ang isang maliit na abnormality sa bagong machine installation. Hindi siya nag-aalangan. Lumapit siya. Tiningnan at huminga ng malalim. Alam niya, may mas malaking pagsubok pa na darating. Ngunit sa pagkakataong iyon, handa na siyang harapin ang kahit anong hamon. Lumipas ang ilang linggo at si Elian ay tuluyan na naging bahagi ng engineering team. Hindi na janitor lang. Trainee technician na siya. May uniform, may access sa tools, at may pagkakataong matuto sa mga eksperto. Sa bawat araw na pumapasok siya sa planta, ramdam niya ang bagong enerhiya. Ang bawat makina ay parang kaibigan. Lahat ay may ritmo, tunog, at pulso na natutunan niyang pakinggan. Ngunit sa likod ng tagumpay niya, si Damian ay patuloy na nanonood. Hindi na siya galit sa paraan ng pagkakagawa ni Elian. Sa halip, may bahagi sa puso niya na humanga, kahit hindi niya ito ipapakita. Isang hapon, habang nagche-check ng bagong hydraulic press, lumapit sa kanya ang chief engineer. "Elian, handa ka na ba sa mas malaking proyekto? Gusto namin ikaw ang mamahala sa bagong line installation sa susunod na linggo." Ngumiti si Elian, medyo kinakabahan, ngunit ramdam ang excitement. O- Opo sir, gagawin ko ang lahat ng kaya ko. Lumapit ang supervisor niya, si Marquez. "Alam mo, Elian, kakaibang ginawa mo sa planta. Hindi lang sa makina, kundi sa puso ng bawat empleyado." Tahimik lang si Elian sa sinabi ni Supervisor Marquez. Ngumiti lang siya ng mahina.
Samantala, sa kabilang silid, nakatayo si Damian, pinagmamasdan ng janitor turned technician. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya na may karangalan sa pagkatuto, sa paggawa ng tama, at sa pagtitiwala sa sariling kakayahan. Huminga siya ng malalim. Napagtanto niya na hindi lahat ng problema ay kailangan solusyonan sa inggit at panlilinlang. May mga tao, kahit tahimik at maliit ang posisyon, may kakayahang gumawa ng milagro din sa kanilang sariling paraan. Mula noon, nagbago ang planta. Ang mga tauhan ay mas nagtutulungan, mas maingat sa bawat makina. At sa bawat torno, ang pangalan ni Elian ay palaging sinasabi sa kwento ng mga baguhan. Kung may magagawa ang janitor sa sampung segundo, isipin mo na lang kung anong kaya mong gawin kapag nagtiwala ka sa sarili mo. Ang makina, patuloy itong umiikot, matatag at maayos, parang simbolo ng bagong simula. Wika ni Elian isang araw sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Sa bawat araw na lumilipas, si Elian ay patuloy na natututo, patuloy na humuhubog sa sarili, at patuloy na pinapakita sa mundo na ang galing ay hindi nasusukat sa posisyon, diploma o titulo, kundi sa puso at sa kakayahang gumawa ng tama sa tamang panahon. At sa planta ng Silver Core Manufacturing, isang tahimik na janitor ang naging bayani ng sampung segundo. Ngunit hindi pa riyan. Isang simbolo ng inspirasyon sa lahat ng nangangarap, kahit maliit ang simula. Kayo, ano pong masasabi niyo sa kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.